So yun, what's up mga kadapaw, no? Dito tayo sa isang fancier ng Manila. So kilala niyo to mga kadapaw. Idol natin to, no? So ito siya mga kadapaw.
Mga ka, ano? Sapaw?
<laughs> Saba sa barayan, idol eh.
<laughs> Yun, kumusta kayo?
Si Kapakpak yan. So sayang wala si Pasyo, no?
Oo, wala eh.
So yan, magsi-share daw siya ng kanyang sistema tsaka tips kung ano yung mga tips niya.
Sige, lahat share natin.
So yun, idol. Ito mga kadapaw, mag-share si Idol Ezekiel Lunar. So kilala niyo to. So ano ba yung dapat natin gawin, idol, na halimbawa mag-training tayo ng ibon, ano dapat yung gawin natin para mabilis na umuwi yung ibon? Kasi minsan sinasabi nila sa gamot daw.
Ganda yan. Bago kayo mag-training, syempre, sa loob pa lang alam nyo na dapat kung pwede nang i-training or kaya nang mag-training. Kasi dapat pag nagpalipad kayo, kahit at least 30 minutes to 1 hour, walang babaan, saka lumalayo talaga. Yung pag nirelease mo sa loob mo, lumilipad sila mataas, lumalayo sila, tapos nag-ranging dun. Dapat consistent na ganun, mga 1 week na ganun, tapos at least 3 times a day ka magpalipad sa isang araw. Yan. Doon, ibig sabihin nun, isang senyales na yun na pwede na siya lang i-training sa mas malayong lugar o sa mas malapit. Ganun. Yun.
Mga ilang kilometro kaya, idol, ang mag-toss ka sa training?
Pag nagtotos ako siguro mga 30, nagsisimula ako. Dati kasi binibigla ako, nagwa 100 ako. Pero ngayon wala, ayoko munang biglayin talaga. Gusto ko ano na malapit talaga. 30, 50, ganun. Pa, unti-unti.
So, idol, pwede ba natin malaman pagka derby na kung ano yung ginagawa natin sa ibon mo?
Ano? Ginagawa ko lang, simple lang. Pero sa gamot, konti lang naman ako sa gamot eh. B22 lang ako sa Lunes, Martes, B22, ganun. Tapos pero ang lipad nun, kailangan, yun nga, umaga, tanghali, hapon. Tapos kung at least isang oras o kalating oras, basta kailangan kasi napaka-importante na lumipad. Kasi pagkarera naman, talagang pag hinagis sila ng sa malayo, di ba? Pag pauwi sila, wala silang gagawin kundi lumipad ng lumipad. Yan. Ganun. Tapos, syempre, kailangan nila ng supplement. Yan, mga supplement na binibigay ko, yun lang. B22, B-complex. Kasi ang dalawang parte yung conditioning ko, may bibigyan ko supplement saka mga performance enhancer. Yung performance enhancer ko, Supra. Yan, yun yung mga sa gamot ha, Supra at saka Voltex. Yun naman, sa mga gamot, eh, mahirap mag-suggest na gamitin yun kasi walang kasiguraduhan yun. Lalo na kung unang-una, hindi lumilipad ibon mo, hindi ka nagte-training ng ano. Kasi bukod dun sa nagpapalipad ka na, nagte-training ka pa.
So yun, mga kadapaw, grabe.
Yun, di ba? Talagang bugbugan.
Parang bilyar lang yan. Kailangan mo lang ano, hindi mo makukuha yung galing hanggat hindi ka nagpa-practice, hindi ka sumasagot.
<laughs> So sa training talaga mga kadapaw, no? So hindi importante yung gamot. Ang gamot is alalay lang mga kadapaw. Tandaan nyo yan. Galing sa tips ng champion yan.
Ano? Ang tawag mo mga kadapaw?
Oo, kadapaw.
Dapaw. Ano ibig sabihin nun?
Kadapaw yung tawag namin dito sa kuto ng kalapate. <laughs>
Puto?
Oh, kuto ng kalapate.
Ayos, ayos yan, ayos yan mga kadapaw.
Yan. <laughs> Yung, tsaka yung ano pa, idol, yung sa breeding.
Ano, idol?
Paano ka ba mag-select ng breeding natin?
Sa breeding ko, kasi sa akin kasi, bago ko nabuo yung breeding ko, 10 years yung talagang winning line ko. Kasi puro chop suey line na yun sa akin eh. Marami na eh, marami na. Kumbaga sa akin lang kasi nakilala Ilocano line, Desmet, pero marami na nakapasok doon. Huwag kayo maniniwala doon sa iba na may mga pure, pure, pure kasi kagaya ko, tip ko sa iba, lalo na pag bago ka, mag-acquire ka yung halimbawa, champion, puro champion, puro winning line yung kunin yung ibon. Kasi yun talaga malapit sa panalo. Hindi man mag-produce, hindi man ngayon, baka yung apo, kasi nasa bloodline niya na yung manalo eh. Eh kung, di ba parehas na champion, eh kung hindi man nanalo yung mga anak nila, eh di kumuha ka pa ulit ng mga ano, mangolekta ka ng puro champion bloodline. Yun lang ang magiging talagang tip ko na talagang subok na. O kaya, di ba may champion bloodline ka, may mga tropa na may anong magaling, pwede mo rin i-cross. Basta kung kailangan may mga bloodline na nanalo na.
So yun mga kadapaw, no? So isang tanong pa, idol, pwede ba?
Yes, sige lang.
Sa patuka, idol, iba ba yung patuka mo sa training at iba ba yung patuka mo sa derby?
Parehas lang talaga sa akin. Hindi na ako nagbabago-bago. Kasi dati, aminado ako, nagbabago-bago ako. Iba yung training ko, iba rin yung sa karera ko. Tapos sa karera, nagdadagdag pa ako ng mais, nagdadagdag pa ako ng sap, nagdadagdag pa ng barley, mani, nagbibigay pa ako. Dati ganun. Eh, nung inalis ko magdagdag ng mais, inalis ko magdagdag ng sap, barley, eh nanalo naman eh, nakakatipid pa ako. Same lang talaga. Ang talagang hindi ko talaga binitawan talaga sa karera is yung talagang horse fly, yung lipad, yun talagang importante.
Yun, sa pampalakas talaga ng ibon, idol.
Yun.
So yun yung importante mga kadapaw, hindi.
Basta kumakain ng ibon mo ng tatlong beses, umaga, tanghali, hapon. Basta sa umaga, konti-konti lang. Tanghali, konti-konti lang din. Huwag mo siyang masyadong bibigyan ng marami. Hapon talaga. Yan.
So yun, maraming salamat sa tips mo.
Tsaka, lagi niyo check yung ano, palunaw nila.
Laging araw-araw yun. Kung lalo sa derby o sa karera, kung observant ka, kailangan laging walang laman yung ibon. Mas maganda pa nga pag konti lang yung kinakain eh. Yung hindi, pero maganda katawan. Ibig sabihin nun, maganda kondisyon ng
So yun, maraming salamat, Idol. Tsaka, ano yung masasabi mo sa mga gustong pumasok sa pigeon racing? Na ngayon, newbie, kapwa namin newbie, magiging tips mo bago pumasok sa pigeon racing, Idol?
Siyempre, sa mga newbie, yan, mga kadapaw, eh, papayo ko sa inyo, lalo na pag mabaguhan kayo, eh, pag-aralan nyo muna, kumuha kayo ng mga kaibigan, magkaroon kayo ng kaibigan na maayos, na magtuturo rin sa inyo, kasi mahirap mag-alatsamba sa kalapate. Kailangan talaga may magtuturo sa inyo, may mag-guide sa inyo. Na, sa akin kasi, nung bago ako, wala nag-guide sa akin. Ayun, sayang lahat. Ang dami kong bili ako ng bili, walang direksyon, wala bang direksyon. Pati sa pag-ibon ko, walang direksyon. Pero nung may nagturo sa akin ng kaibigan, yun, doon na gumanda yung ano ko, pagkakalapate ko, pangangarera ko. Talaga may magtuturo sa yung kaibigan. Napakaswerte mo pag nachamba mo, ikaw solo ka lang, na newbie ka, walang nagturo sa'yo, eh nagpanalo ka na maganda naging ano mo kagad. Swerte eh. Ngayon kasi marami na YouTube, Facebook ka lang, ang dami na, di ba?
Meron na.
Ang dami ka na magtuturo. Pero payo ko rin, kunin niyo yung nakikita niyo pare-parehas na ginagawa. Yun, ibig sabihin nun, tama. Kasi pare-parehas kami ng ginagawa ng sistema. Ganun lang. Yun ang mga tip ko.
So yun mga kadapaw, no? So, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ni Idol. Ayan.
EZEKIEL LUNAR Official.
EZEKIEL LUNAR. Yan. So, salamat Idol sa tips mo at sana makatulong din sa kapwa namin newbie. So, dito nga pala siya sa Aklan. So, ano masasabi mo dito sa Aklan, Idol?
Wow, grabe, grabe yung mga panser dito. Sa dami ko na napuntahang iba-ibang probinsya. Pero dito, the best. Lalo na ni Boss Lambert. Sayang, tumigil na eh. Pero grabe, grabe yung ano rito. Bilib ako dahil sila yung pinakamalaki dito, malaki yung naging papremyo.
So,
Yung si, shoutout nga pala kay ano, Sir, ano, kay Idol Jude.
yan. So, dito kami. Ang daming pansya dito. Ayan. Dito kami, oh, nakikikain kami dito. <laughs> Ayan. Tapos si ano, si Boss Lambert. Ayan. Tapos ito, champion to.
Champion Champion, nitong nakaraang linggo lang.
Ayan, bilyar.
Masih namin. Punta dito. Magkano premyo?